Magkano yung total nung binabanggit yung acknowledgement receipts? Tumutukoy siya sa magkano na bahagi noong confidential funds na dapat i-liquidate?
Kung hindi po ako nagkakamali, parang mga nasa 23 million, parang ganun po.
23.8 yata, ano? Yung 158 acknowledgement receipts.
Tama po. Tama po.
Pero I was thinking, meron pa bang ibang resibo na tumutukoy dun sa mas malaking bahagi ng confidential funds ng dating vice ng vice presidente?
Well, kung titingnan mo pala yung suma total ng confidential fund ng ating Vice Presidenta, more than 600 million yan eh. So lahat po ito hinihimay-himay po namin. Kasi baka nakakalimutan natin, baka nakafocus lamang tayo dun sa 16 million na rentals doon po sa safe houses.
Oo.
At saka 15 million doon po sa ginamit nila sa DepEd na hindi po ma-justify o peke po yung mga certification na hindi naman po na-download. Actually, kung titingnan mo, parang napakaliit na amount, no? Pero kung susumahin mo talaga, ang natanggap po ng ating Vice President sa kanyang opisina, sa OVP at sa DepEd, kung susumahin mo po to, eh more than 600 million. 500 million po dito po sa OVP at more than 100 million dito naman po sa DepEd.
So malaking pera to, no? Pero ito, ano pa ba indications kung bakit ang suspetsa nyo eh bogus yung mga resibo?
Malaki pong pera.
So yung mga dates hindi nagtutugma, no? Nangyari kung saan yung quarter hindi na siya dapat tumatanggap ng confidential fund. Yung isa binabanggit nyo, November yung resibo, eh December yung spending. Nauna yung resibo, kumbaga. Ano pa po yung ibang mga indicators?
Tama po. Kung
Ano pa yung ibang indicators?
unang-una, napansin din po ng mga kasama natin yung mga stroke ng mga penmanship, yung mga stroke po kung paano po ito ginastify, parang pare-parehas po yung stroke ng sulat, kung paano po sinulat. Bagamat magkakaiba ng pangalan. Pangalawa, yung tinta ng ballpen, halos pare-parehas po. So yan po, napansin din po ng mga kasama natin. Pare-parehas ang tinta na ginamit na ballpen. So, eto po yung mga, meron pa nga po, kung hindi po ako nagkakamali, parang parehas ng pangalan pero magkaiba ang pirma.
Ah, may ganon? Same names?
Meron pong gano'n. Same name, but different signature.
Magkaiba yung pirma.
Opo.
Okay. Pero dito, how can you conclusively determine whether this was doctored, no? Kasi for example, hindi naman handwriting experts yung mga kongresista, no? Pero ano po ba yung prosesong pwedeng pagdaanan para malaman nga kung dinoktor itong mga resibo na ito?
Well, pupwede tayong mag-request sa NBI or sa PNP. Ang alam ko may mga forensic expert po dyan na magde-determine ng yung mga expert sa handwriting. Kung maalala po ninyo dati nung nagkaroon ng issue sa ganitong klaseng pagpipirma, eh parang kumuha po yata ng mga expert sa NBI. So sila po, mga po pwede po nating maimbitahan.
Will you do that?
Kanina po hindi po kasi na i-ano yan eh, na-invite sila o na-open eh. Pero I think pag lumalim pa po ito, malamang eh, dapat imbitahan na po sila dahil tama po kayo, wala naman po sa aming eksperto pagdating po dito.
Pero kasi nung pinapanood ko yung pagdinig nyo kanina, kumbaga prangkahan lang, no? Mukha bang lumalabas base rin sa mga nakita nyo kanina, mukhang dinoktor itong mga resibo na ito para i-justify yung paggastos ng bahagi ng confidential fund na yon.
Actually, kung titingnan mo, hindi mo kailangan ng handwriting expert eh. Meron po kaninang pinakita na petsa, halos yung stroke ng letra, eh halos parehas. Pero magkakaiba po yung pangalan. At parehas-parehas din.
Parang isang tao lang.
Parang parehas, parang isang tao lang po ang gumawa at pati po yung tinta ng ballpen, parehas din po.
Mga magkano ba yung mga malalaking items, no? Kasi yung kabuuan nasa 23.8 million for 158 acknowledgement receipts. Pero magkano yung breakdown? Ano yung mga pinakamalalaki na napansin ninyo?
May nakita, iba-iba kasi may mga 60,000, parang may, if I'm not mistaken, may nakita pa akong 400,000 kung tama po yung pagkakaalala ko.
Oh, may ninote ako kanina eh. Meron 400,000 na acknowledgement receipt. Ang tanong yata ng isang kasama niyong kongresista, bakit yung pangalan hindi pirma? Black letters. Tama ba?
Tama po. At actually, may mga acknowledgement receipt po na parang mga wala pang pirma.
Okay. Doon sa mga hindi nakakasunod, no? O yung mga ayaw tanggapin yung facts na pinag-uusapan dito. Pinag-uusapan po natin dito pera ng bayan, pera po natin. And inilaan po yan sa confidential fund ng Vice President noong panahon na yon. And ang sinasabi, ginastos daw ito, tama po ba, bilang pangbili ng impormasyon? Yun po ba yung ginamit nila? Dahilan?
Tama po kayo. Dahil yun naman ang tamang paggamit po ng confidential fund. Kailangan it has something to do with intelligence gathering at pagbibigay po ng reward sa mga Witness o mga testigo na kanilang nakukuha.
Okay. So, malinaw naman na ano, isa sa mga functions ng isang congressional investigation is, of course, to improve whatever legislation exists. So, in aid of legislation ito, supposedly yung ginagawa ninyo. Dito sa mga lumalabas, ano ba yung mga pwedeng gawin para magkaroon naman ng karagdagan safeguards yung kaban ng bayan? Kasi on principle, kung ganito, pwede palang lustayin yung pera ng taong bayan na inilalaan sa confidential fund, tapos gagawa-gawa na rin tayo ng acknowledgement receipts, hindi po ba? Ano ba yung mga pwedeng safeguards para mabantayan naman ang salapi namin?
Well, alam po ninyo, Christian, ako ang napansin ko talaga dito, dapat yung mga ahensya at mga departamento na wala namang kaugnayan o kinalaman sa mga intelligence gathering, dapat hindi po binibigyan ng ganitong klaseng pondo. We have to limit kung ano mga ahensya lamang at mga departamento ang binibigyan. While we do understand na yung pag-gather po ng mga ganitong klaseng informasyon, lalong-lalo na pag ito ay it will affect the national security, eh talaga naman kung minsan eh mabilisan, di ba? So, kaya nga dapat yung mga halimbawa po yung DepEd, ano naman po kinalaman ng DepEd sa ganitong klaseng intelligence gathering? Alam po ninyo, ang confidential fund ay binibigay yan in trust. So yung binibigyan natin ng pondo dapat ay mapagkakatiwalaan. So kung ito naman ay hindi natin mapagkakatiwalaan, eh wala, magagastos lamang to sa kung saan-saan.
Yun nga eh. Pero in the meantime, ano yung pwedeng gawin? Kasi paano ako hindi pwedeng pagkatiwalaan yung pinagbigyan ng pondo? Kunwari, on the part of COA, meron ba silang pwedeng gawin on their own to ascertain certain facts or information that are shown to them? Kunwari, di ba, pinakita yung mga acknowledgement receipts. Wala ba silang ginagawang ano dyan? Parang more diligent effort to determine whether legit yung mga binigay ng mga dokumento?
Nung second committee hearing namin, inamin ng COA yung kahinaan nitong joint circular na inisyu nila.
In 2015.
So, I think, yes, yung 2015 joint circular. So, I think, but of course, hindi lamang COA ang gumawa niyan, ang draft niyan, kasama rin dito ang Defense at saka ang DILG. I think they will revisit the said joint circular nang sa ganun ay hindi na ganito ang maging patakaran nila. Kasi parang nangyari na lang, based sa mga sinasagot sa amin ng COA, parang nangyari ministerial na lang eh. Tanggap na lang sila ng tanggap ng mga ebidensya kahit na obviously parang sasabihin nga natin eh bogus na yung mga ebidensya na binibigay sa kanila.